Hello guys! Magandang morning sa inyo and today po ay Thursday, February 22, 2024 at ito na po ang ating part 3 sa Hydrocele journey ng aking baby. So ayun guys, natawagan nga kami ng hospital noong February 14, Ash Wednesday. Kaso, hindi ko na na-vlog kasi medyo na-busy ako nitong mga nakaraang araw. Ayun nga guys, natawagan nga kami ng February 14 and na-schedule agad yung operation ni Patantan ng February 20, Martes. Pero need munang pumunta ng February 19, Lunes, para sa swab test and lab test ng patient. Tapos i-admit na rin sila ng 2 p.m. Ang kaso nga lang, that time, sisipon yung papa ni Patantan, eh sa amin, kapag ka nagkasipon yung isa, hawa-hawa na talaga. So, no choice kami kundi i-chat yung hospital at sinabi nga namin na may sipon si Patantan. Nilipat nila yung operation day ng February 23 pero kailangan pa rin pumunta ng February 22 para sa lab test, swab test, and admission. So, ngayon po yung araw na yon, Huwebes, February 22. Kaya ito, nag-aayos ako ng mga gamit na dadalhin namin sa hospital. So, maaga pa to, 4 a.m. pa lang to, nag-aayos ako ng mga gamit. Kasi 10 a.m. dapat nasa hospital na kami. So, aalis kami dito sa bahay ng 6 a.m. So, ito nga pala yung mga pinapadala ng hospital. So, pinagdadala din nila kami ng sando na maluwag or t-shirt na maluwag para sa patient kasi yun yung isusuot nila kapag lalagyan na sila ng dextrose para hindi sila mahirapan. Tapos ayan, diaper din. Kahit malaki na yung mga anak nyo, pinagdadala pa rin ng diaper kasi naka-diaper daw sila pag sinalang sila sa operation. Pinagdadala din kami ng hospital ng gatas. Pero ayan, sinamahan ko na din ng Milo kasi mahilig si Tantan sa Milo kasi isa lang. Tapos ayun nga, swak. Tapos mga biscuit kasi after ng operation ni Patantan, yung mga kakainin niya is mga lightweight lang daw dapat muna. Tapos ayan, naglagay din ako ng utensils kasi nagpapadala din yung hospital para daw gagamitin nila. Tapos naglagay din ako ng baso tsaka tumbler para pag magmamilo sila or magkakape. Ayan, naglagay din ako ng toothbrush and toothpaste. Muntik ko pang makalimutan guys. Siyempre, bago tayo umalis, dapat i-check din natin yung mga papers na kakailanganin natin. So, ito kasi yung mga pinapadala sa amin. Dapat napasa na to nung Martes, ay nung Lunes, kaso nga hindi kami nakapunta. Kaya ngayong Huwebes din namin to ipapasa. So ito, nag-xerox ako ng vaccine card ng asawa ko kasi ito yung unang hinanap sa amin nung nakaraan, nung unang appointment namin. Tapos pinakuha rin kami nito, Certificate of Indigency. Tapos itong Xerox copy ng PSA ni Patantan.
Tsaka itong MDR ng PhilHealth. Ayan guys, after kong ma-double check yung mga kakailanganin naming requirements, syempre binalik ko na sa lagayan. Syempre, para hindi natin makalimutan. And dinala ko din pala tong original copy ng vaccine card ng asawa ko. At dahil tapos na nga ako mag-prepare ng mga gamit na kakailanganin namin, umiinom muna ako nitong Salveo Barley bago maligo. So ayan, Salveo baka naman, Cherries. Konti lang pala yung mga gamit na dinala namin kasi sabi nga, isang gabi lang naman sila mag-i-stay doon. Bukas ay uuwi na din naman na sila kaagad. So ayun guys, ligo muna ako. Mamaya na lang ulit. Bye! So ayan guys, nakarating na kami dito sa hospital. Ayan, kakarating lang namin pero ngumunguya na tong anak ko. <laughs> Nagutom siya sa biyahe. Umalis kami sa bahay ng 6:30 a.m. and nakarating na kami dito sa hospital bago mag-8. Yung schedule namin is 10 a.m. pa. Kaya tumambay muna kami dito ng ilang minuto. Tapos mga 8:30 may lumapit na sa amin na nurse and inassist na kami. Binigyan na kami ng referral para sa lab test ni Patantan. Ayun, lab test muna. Tapos inantay namin yung result ng lab test bago magpa-swab test. So ito guys, kinukuhanan si Patantan ng dugo para sa lab test. So nakakaawa dito si Patantan na nakakamangha kasi ayan, hindi mahanap nung nurse yung ugat niya kaso natusok na ng needle, ng karayom. Hindi man lang umaaray si Patantan. Grabe, sobrang behave ng baby ko. Samantalang nung baby siya, sobrang pumapalag talaga siya. Ngayon, ayan, sobrang behave kahit nasasaktan na. Hindi ko alam, parang namana yata niya sa akin yung pain tolerance ko, mataas na pain tolerance ko. Kasi nung nanganak din ako sa kanya guys, wala akong pain na naramdaman. Muntik pa akong ma-CS nun. So ayan, tignan nyo, kung titignan mo yung mukha ni Patantan, wala talaga siyang reaction. Tinitignan niya pa kung paano yung ginagawa ng nurse sa pagtusok-tusok. Nakailang ikot-ikot pa yan guys. Diyos ko, ako yung nasasaktan na tignan si Patantan habang ginagawa yan ng nurse. So tinanggal nga yan ng nurse kasi nga hindi niya pa rin mahanap yung ugat ni Patantan dyan. Kaya ayan, lumipat yung nurse sa kanan na braso ni Patantan, baka sakaling makita yung ugat. So ayan, hirap na hirap pa rin siyang hanapin talaga yung ugat ni Patantan kasi hindi talaga visible guys yung ugat ni Patantan dyan. So ayan, oh, hirap na hirap pa rin siya. Pero bandang huli naman guys, eh, nakakuha rin ng dugo. Pero dito guys, nakaramdam na si Patantan ng sakit nung nahigop na yung dugo niya. So kung naranasan niyo na magpa-medical, masakit talaga yan, yung part na yan. So ayan guys, sa part na to iniinda niya na yung mga tusok niya. So masakit daw, hindi niya ma-straight. So na-experience ko yan dati maraming beses nung nagtatrabaho ako.
Pag after talaga mukha na ng dugo yung part ng tinurukan niya, sumasakit talaga siya, hindi mo siya ma-straight. Sa part na to guys, lumabas na yung result ng lab test and okay naman yung mga result ni Patantan. Kaya ayan, diretso na sa pagpapaswab test yung magbabantay tsaka yung patient. So ayan, may pinilapan lang yung papa ni Patantan na ilang mga form and syempre magbabayad na. So yung binayaran lang dito is 600 plus 600 para sa swab test ng patient at ng magbabantay. Tapos lab test is 410 lang. So ayan guys, tapos na gawin lahat ng lab test, x-ray, and swab test. So yung swab test is 15 minutes lang, may result na. Tapos maghihintay na lang kami hanggang 2 p.m. para sa admission. So straight na sila, dito na sila matutulog ng papa niya. Kasi isang bantay lang yung pwede and hindi pwedeng maiwan yung isang bantay dito sa baba. So kailangan umuwi talaga. Tapos babalik na lang kinabukasan pagka uuwi na sila. Sobrang energetic nitong anak ko, hindi niya na iniinda yung braso niya na masakit dahil sa turok. So umalis yung papa ni Patantan dito kasi kinuha na yung result ng swab test nilang dalawa. Ayan guys, negative naman yung result ng swab test nilang dalawa kahit na pare silang medyo sinisipon pa. Dito guys, tinawag yung asawa ko kasi may pipill upan siya sa PhilHealth. So hindi ko alam kung ano yung pinill upan niya. Basta para yung sa PhilHealth. So ayan guys, nasad na ako dito kasi aakyat na sila sa taas, ia-admit na sila and hindi na ako pwedeng sumama dun. So hanggang dito lang ako sa baba and kailangan ko nang umuwi and babalik na lang ako kinabukasan. So i-update ko na lang kayo bukas guys pagkabalik ko dito sa hospital pagkatapos ng operation ni Patantan. So hanggang bukas na lang ulit. Thank you for watching guys. Bye!